Kuya, tingin. Sige, lakad ka. Kin, tingin kay Daddy. Dito lang, huwag sa loob. Smile, smile. Kuya. Joaquin, tingin dito, Joaquin. Joaquin dito. O, huwag mag-run. Kuya, smile. Yan, dyan lang. Tayo ka lang dyan. Yan. Kuya, dyan. Dito ka lang sa gitna. Dito, tingin. Dito, look. Smile dito, tingin. Joaquin. Tingin. Smile. Taas kamay. Yan, picture ka dyan. Dito, tingin gitna. Taas kamay. Dito, tingin. Joaquin. Tingin. Tayo ka dito, tayo ka dyan. Bilis. Tayo. Tayo ka dyan, tayo. Picture ka dyan, yan. Tingin ka dito kay Daddy. Kin, dito, tingin. Smile. Tingin ka kay Daddy, dito. Huwag na yan, kuya. <laughs> Joaquin, don't run. Tingin ka dito sa camera. Kin, Kin. Kin, dito, tingin. Picture. Doon ka. Joaquin, dito, picture, Joaquin. Joaquin, huwag ka dyan. Bawal dyan. Joaquin. Kin, dito ka lang. Dito, Kin. Dito. Ha? Paano yan si Daddy pagod na? Ano gagawin mo kay Daddy? Ha? Kargahin mo ako? Ha?